Okay mga maring, tudluan ta mo unsaon pagpanit og itlog. Step by step ni siya nga tutorial. So sa mga wa kabalo dira, tan-awa na mo. Tan-awa na ninyo. Okay, una, mukuha kag itlog. Sunod, idokdok sa ulo. Ito ara, buka na. So, panitan nimo na hinay. Hinay-hinayon nimo panit hangtod na makuyapan kag hulat kay gigutom na ka.
Hilaw.
So, kay hilaw man ning itlog, wa na luto, itak-ang <laughs> balik. O gusto kag malasado, aw, okay ra kaayo ay na itak-ang, lamuya diretso. Pero og di ka ganahan ani nga malasado, aw, itak-ang balik oy. Ana ra man na, anong problemahon man nato atong kinabuhi, no? So magpanit kay ganahan siyag malasado. So, yun ana, isabaw sa kanon. Pagkaway ayo, di ko uyo na ni mga maring. So kini kay siya, mao man iyang gusto. So bubuig tuyo, human lamuya diretso. Na, di ba lam, lamoy na. So kay ako ukaw yun ani ibalik ta nagtak-ang oy. Bye.